Ma'am Maybelline, ma'am.
Oh.
Apo. Ma'am, ito pong inirereklamo ninyo. Ah, nagkaroon po ba kayo ng relasyon itong tatay ng inyong anak or paano po ba nangyari ang lahat ng ito, ma'am?
Nanligaw po siya sa akin.
Nanligaw sa inyo. So, kakilala nyo ito ng matagal na panahon?
Opo.
Kaibigan nyo ba?
Mm, basta nanligaw po siya, nagpakilala siya na ganun ho. Ay ngayon sa nagbuntis ako eh, hindi ko po in-expect na pamilyadong tao po siya na kasal. Hanggang sa hindi ko po siya hinabol, hanggang sa nanganak po ako na nagkaroon po ng depresya yung anak ko. Kaya po ako humingi ng sustento sa kanya.
Okay. Ah, medyo back up tayo, Ma'am ah, Maybelline, para ma-explain natin ng maayos. So, itong ah, lalaking ito, itong, ano po ba ang pangalan ng lalaki para ma-address natin?
Si Marlon Siason po.
Marlon Siazon.
Si Ason.
Okay. So, si Marlon ay ah, kaibigan nyo, nanligaw sa inyo. Tama ba? Okay. Saan kayo nagkakilala, ma'am?
Sa ano po, San Francisco po, sa lugar po namin.
Sa San Francisco, Laguna.
Victoria, Laguna po.
Okay. San Francisco, Laguna. At ah, kayo po ba ay napakilala ng mga magkakaibigan din? Or paano kayo nagkakilala, ma'am?
Nagkakilala po kami sa, alam, nagtatanim po ako ng palay.
Mm, okay.
Naghahakot po ako ng palay. Ganun po kasi ang trabaho ko. Wala po kasi,
Siya po ba ganun din, ma'am, ang trabaho?
ba, um, bali may mga tubigan po siya. Ay ako po'y nananahimik sa amin.
Mm-mm.
Siya ho'y hindi sinasadya na nagpunta.
Mm-mm.
Kaya ako siyempre nagpalagay na po at mas sobrang tagal na po namin magkakilala. Nagpalagay na po yung loob ko na sabi ko parang ito na po ang aking tinadhana, hindi po pala.
Mm-mm. Okay. So, businessman si Marlon.
Opo.
Tapos nanligaw sa'yo, ilang taon po kayong naging magkarelasyon?
Bali matagal na po, nasa kulang-kulang dalawang taon din ho kasi gawa ng anak ko eh, nasa tatlong taon na ho eh.
Okay. So, dalawang taon kayo nagkarelasyon. At nung nanganak ka, ma'am, nandoon din siya.
Ah. Wala po, wala po siya doon. Kumbaga nasa dalawang taon kami magkarelasyon bago mag padalawang taon na magkarelasyon bago kami naggamitan, ganun ho.
Mm. Mm.
Hanggang sa nagbuntis ho ako at ang pinanganak ko po ay P E W D, Pilay ho.
Okay. Nung nalaman niyang nagbuntis ka, nabuntis ka niya, anong nangyari?
Wala po. Hindi yung tinatanggi niya pong hindi kanya, ganun.
Dahil, anong dahilan niya, ma'am?
Ang dahilan niya po, ipa-D N A test ko muna po daw, tsaka po daw siya gagastos. Eh wala.
So, simula nung nanganak ka, nagbuntis ka, wala siyang itinulong sa'yo kahit ano?
Wala po. Nito lang po na sabi niya po sa akin, tutulong po siya pagka napatunayan ko po na Ano, kaya lumapit po ako dito kay Sir Raffy Tulfo kahit nagbobuti ho ako.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Wala po akong pinag-aralan, di po ako marunong magpirma.
Mm-mm.
Kumare ko lang ho ang kasakasama ko sa pagtulong nga ho. Naawa din po ako sa anak ko.
Bakit, ma'am? Ano po ba ang sakit ng inyong anak?
Pilay po kasi.
Pilay po. Ano po ang ah, specific niyang sakit, ma'am? Para po matulungan natin.
Inborn na po kasi yun eh. Wala po akong kakayanan na pagpagamot yung anak ko. Dahil magbobuti lang po ako, wala po akong pinag-aralan. Kaya oh, humingi po ako nung, nang anak po ako, humingi po ako ng tulong sa ama. Kaso, kung ano na pong binabato sa akin. Yun lang po ang ano ko, hiling ko mapalakad ko po ang anak ko. Dahil nakakaawa po't babae siya. Pag po nagapang, nakikita ko po na pag nagapang ko ang anak ko, nakikita ko po na nakatingin po siya sa ibang bata, wala po akong magawa. Kasi hindi po ako nag-aral. Naangkat din po ako ng gulay. Pagkakaangkat ko po ng gulay, yung, tu- yung tubo lang po ang ano ang amin. Panapat lang po sa pagkain namin ng anak ko. Kaya hindi ko po mapagamot ng diretso.
Sige, ma'am. Unahin po muna natin, Ma'am Maybelline, yung ah, paghingi ng sustento dito sa inyong dating kinakasama, no? Kasi napaka-unfair naman po na pagkatapos na maging masaya, magpakasarap, eh, bigla na lang kayo iiwanan. Hindi na magpaparamdam sa inyo ng tatlong taon, iniwanan yung anak sa inyo. Para po sa ating mga manonood, kanina po kasi ang ah, pagkakaintindi kasi ng report sa amin ay wala silang relasyon. Pero ngayon, ma'am, sinasabi nyo na may relasyon kayo ng dalawang taon. Tama? Okay. Magandang hapon po, Sir Marlon.
Masyado pong parang pa.
Sir, um, nandito po si Ma'am Maybelline Atienza at ah, kanya pong kiniklaim na naanakan niyo daw po siya, nagkaroon kayo ng relasyon. Ngayon ay kailangan po ng sustento para po sa inyong anak. Ano po masasabi niyo doon, Sir Marlon?
Ay, hindi po ma'am ako makapagsustento sa kanya dahil wala naman po siya napatunayan pa, ma'am.
Pero sir, ito po, nagkaroon po ba kayo ng relasyon ni Ma'am Maybelline?
Hindi po, ma'am eh. Basta nung may nangyari po sa amin bagay na gano'n, naghiwalay na po kami. Sa, di ba, oh, ilang beses ko pa po ba sasabihin po, ma'am, na nung po siya nag...
Okay. Oh, wait lang, Sir Marlon. So may nangyari sa inyo ni Ma'am Maybelline?
Opo, may nangyari po, ma'am.
Okay. Ke- saglit lang, sir.
Kasi nung, ang ibig ko sabihin,
Saglit lang, sir. Kailan po may nangyari sa inyo ni Ma'am Maybelline? Kung maalala nyo po.
hindi ko naman tanda eh, sa ano na eh. Kasi hindi ko naman nung buntis nga, ma'am, yan, hindi ko ma'am nakita. Tsaka nung naglihi, nagbuntis ng anak, hindi ko ma'am, hindi ko nakita. Tsaka ma'am, doon sa kinuwento niya sa inyo, ma'am, na nag-iiyak siya, ma'am, nasasabihin niya na Nagsama kami, eh, hindi ma'am totoo yun eh.
Hmm. Okay, ang kinorek naman po ako ni Ma'am Maybelline, nilinaw po niya, ang sinabi niya, parit-parito daw, tama ba ma'am? Hindi naman po nagsama, nagkaroon lang kayo ng relasyon, parit-parito daw po
Opo.
Wa- Wala, wala po kami ma'am relasyon.
yung inyong...
Nung, mang- nung parang anong nangyari ma'am ba, yung para bang bayaran, nung may nangyari sa amin, nagkahiwalay na kami. Pag para bang, opo ma'am, opo.
Okay, pero may nangyari sa inyo, sir, tama? Okay, paano mo naman nasabi, Sir Marlon, na hindi mo anak yung bata? Eh may nangyari naman pala sa inyo, dalawang beses pa daw.
Oo nga po ma'am, eh kaso nga ma'am, ang dami niya maging mga lalaki, iba't iba ma'am.
Ma'am, ma'am, sa totoo lang po, dapat hindi niya po sinisingit yon.
Paano po ma'am ako makasiguro?
Ang hinihingi ko po yung tulong at wala na po siyang pakialam sa mga lalaki na naaligid po sa akin at kasama ko po sa pagtitreser yon at bukid po ang trabaho ko. Ngayon, kung siya'y huy walang tiwala, humingi po ako ng tulong dito kay Sir Raffy Tulfo na wala po akong kakayanan na ipa-D N A test para po maisampal sa kanya na totoo po yung sinasabi ko.
Tama naman po. At uh, karapatan nyo naman yan, ma'am, dahil nabanggit nyo din kanina, yun ang hinihingi niya. Ganito na lang, Sir Marlon, kasi may nangyari sa inyo eh. Hindi mo naman din masisigurado. Hindi ko alam kung paano mo malalaman, ano, kung sa'yo yung anak o hindi, di ba?
Opo, opo, opo.
Napaka-imposible, Sir Marlon, na may nangyari sa inyo, eh, completely zero, walang posibleng naging bunga yon. Hindi po ba?
Ang sa akin lang ma'am, dapat kung halimbawa may kung akin man yan, dapat kung tutuusin, eh, wala akong pananagutan sa kanya kasi nagpapabayad nga siya eh.
Mm. Oh.
Di bali kung kami.
Bakit naman wala kayong pananagutan, Sir Marlon?
Abay, binayaran ko po siya eh.
Oh, ano naman ngayon, sir, kung binay... Ano, medyo... <laughs> Medyo na sumakit ang ulo ko doon. Sir Marlon, so ibig mo sabihin, pag binayaran mo, hindi mo na pananagutan kung sino man yung lumabas doon sa babae, kung sino man yung anak na lalabas?
Ang ibig sabihin ma'am, tapos ma'am, tapos nga ma'am, iba-iba yung lalaki yung kinakaanin niya.
Hmm.
Tingnan niyo ma'am, na napapansin niyo po ba ma'am, nagsisinungaling siya, ang dami niya sinasabi po ma'am na hindi na totoo.
Okay. Uh, sir, unang-una po sa lahat, ano, regardless, binayaran, bayaran, kami po, wala na po kaming pakialam kung ano po yung naging relasyon ninyo. Tapos na yan eh.
Opo, opo.
Ang, ang i-focus po natin yung bata, kasi yung bata po yung naiipit. Sir Marlon, ulitin ko ah, hindi po tama yung sinabi nyo kanina na porket binayaran, wala na kayong responsibilidad. Ginawa niyo yun, sir eh. 'Di ba? Kayo yung gumawa nun, kayo yung nagpakasarap, tapos pag nagbunga, regardless kung ilan pa yung nakarelasyon niya, kung inyo talaga yun, dapat panagutan niyo yung ginawa niyo, di ba? Hello?
Dapat nga po ma'am, halimbawa tulungan dahil ma'am, nakakaawa yung bata. Ang sa akin po ma'am, huwag niya nang dagdagan niya.
Okay. So tama naman po yun.
Kasi ma'am, huwag na po na dapat niya dagdagan yung kasinungalingan na sinasabi niya na kayso kami nagsama ng dalawang taon, nangligaw ako sa kanya.
Sir Marlon, Sir Marlon, again, Sir Marlon, again, hindi po namin sinasabi na totoo yung sinasabi ni Ma'am Maybelline na nanligaw.
Hindi po ma'am totoo yun eh.
Regardless kung nanligaw ka man, hindi ka nanligaw, umamin ka nangya- may nangyari sa inyong dalawa, di ba?
Opo, ma'am, ma'am, totoo po ma'am, may nangyari po ma'am.
Okay. Ganito na lang, para wala nang question-question kasi idinideny mo, sinasabi niya, anak niyo naman talaga.
Magpa-D N A test na lang kayo.
Pwede siguro po, ma'am.
Ah, and, ma- sir, kailangan sabihin mo sa amin kung willing ka magpa-D N A test. Although voluntary po ito, sir, wala kayong gagastusin, sasagutin na po ng Wanted sa radyo ni Senator Raffy yan. Pero kailangan, sir, willing din po kayo dahil ito po, may bata pong involved. Ang sinasabi nyo kay Ma'am Maybelline, hindi kayo magbibigay hanggat hindi po siya nag, ah, papa-D N A test. Ito na, ito na yung D N A test.
Kailan po kaya, ma'am, yan?
Schedule.
Sir, isa-schedule namin agad-agad yan. Ang kailangan ko po sa inyo, um, kung, kung willing kayo, sir, ay voluntary kayong mag-submit or umoo na kayo po ay magpapa-D N A test. Kasi sa amin po, sa da-, Wanted sa radyo kay Senator Raffy, wala pong problema yan. Tama, tama siya rin, di ba? Available agad-agad yung E C.
E C D N A po.
O, E C D N A testing, sir. Walang problema dyan. Available po agad. Kayo, yung schedule ninyo ang aming pong, ah, aasikasuhin. So, kailan po ba kayo pinaka-available?
Available po ako, ma'am.
Kailan po, sir, ang pinaka-available nyo para ma-schedule na nila, Shari?
Ano po ba yan, ma'am? Pagka po baga dinete sa, pupunta pa po ba kami ng Maynila, ganon?
Okay. Ah, yung pagpunta dito sa Maynila, sir, depende po yan.
I-coordinate natin, attorney. Opo.
So, i-coordinate na lang namin kung kailan po yung pupunta kami dyan or kung pupunta kayo dito. Pero ang kailangan po naming malaman, sir, kung ready kayo at willing kayo magpa-D N A test.
O, sige po, opo, opo.
Ma'am, kayo po ba yung anak nyo? Okay po sa inyo na ipa-D N A test natin?
Opo, mas maganda nga po yun.
Para once and for all, finally, wala na tayong... Kasi, pa, ano-ano sila, Shari eh. Uh, he, he said, she said, ang nangyayari dito.
Opo.
Wala namang kung siya nagde-deny.
Tsaka, nag, tsaka nagpunta po ako dito para yun nga po na ako naman po willing po din sana na pa-D N A test, huwag na po makarating dito.
Mm.
Kaso sila po nagsabi sa akin na kahit saan ko po daw dalhin yung kaso, lalaban po daw sila.
Mm.
Siyempre, mahirap lang po ako eh. Magtinda lang po ako ng gulay eh. Bayad utang eh. Yung tubo ang akin eh. Pag minsan nga po eh, pinagtatawanan nila ako.
Mm-mm.
Gawa na nagbobuti din po ako.
Kapalay daw ang business.
Nagbobuti po ako, ma'am. Halos hindi na po ako makatulog, makatulog. Na pag ano, hawak ko rin po yung anak ko.
Mm-mm. Ma'am Maybelline, kami po dito sa Wanted sa Radyo, suportado po namin kayo. Regardless kung kayo po ay mayam, kay-, kung kayo po ay nagbobote, hindi po namin tinitignan yung estado niyo po sa buhay at kami po ay buong suporta po sa lahat po ng ating mga manggagawa. Hindi po porket P W D ang inyong anak, may kakulangan or kung ano pa man, ay wala na po kayong karapatan. Kayo po ay protektado po ng ating batas, ma'am. So kaya nga po, kung totoo man po na si Sir Marlon yung tatay, willing naman po siya na magpa-D N A test. Hindi po ba?
Opo.
So pag napatunayan po na talagang, ah, anak po niya yan, ah, si Sir Marlon po ay mare-require na magbigay po ng sustento. Sir Marlon, pagka nag-positive yung D N A test, ma- magbibigay ka na ba ng sustento?
Isa, ay halimbawa po naman eh, hindi anak ko, ano pong gagawin ko naman dyan?
Okay. Kung hindi talaga, pwede mo na siyang, pwede ka na niyang tigilan.
Sabi mo kalihim po niya sa akin.
Kami talaga, ma'am, ang magsasabi sa inyo, Ma'am Maybelline, kung talaga pong negative yan, hindi mo dapat hinaharas sila Sir Marlon at saka yung asawa niya kung meron pong asawa si Sir Marlon.
Opo. Opo. Opo.
Diba? Dapat tigilan natin yon kung talagang negative.
Ano po naman pwede kong ikaso po dyan?
Opo.
Maaari naman kayo magkaso, sir, kung talagang desidido po kayo, pero hintayin natin.
Kasi ano eh, sobrang iskandalo, sobrang iskandaloso na po ma'am ang ginawa niya sa akin dito. Kalat na kalat po dito.
Ano mang ginawa niya, sir?
Aba, eh di, siniswisyo niya lahat ng kalat, pinagkakalat niya rito, may anak daw ako sa kanya.
Mm.
Eh, totoo naman yun eh.
Ay, ma'am, saglit lang po.
Habang nagtitinda.
Mm. Tapos,
Eh di yun nga po, sabi, kahit po naman ako'y lalaki, may delikadesa din naman po ako sa sarili na ganun nga po ang ginagawa niya.
hindi naman niya kayo hinaharas sa ibang paraan, sir?
Ay, hindi naman po, ma'am.
Okay. So kung gano'n naman, sir, maaari naman pong pumasok yan sa libel. Depende po kung paano po yung paninira na sinasabi ninyo na ginawa ni Ma'am Maybelline. So krimi, kasong kriminal din naman po yun. Pero sa ngayon, hintayin ninyo na lumabas yung D N A test. Di ba?
Ah, sige po, ma'am.
Oo, kasi pag ikaw naman, <laughs> pag positive, tapos hindi mo siya binibigyan ng sustento, kaso nga niya ng bawsi, pwede yun. Karapatan, karapatan niyo yan, Sir Marlon, na magkaso laban kay Ma'am Maybelline kung talagang hindi po totoo at paninirang puri lamang po yung sinasabi niya sa inyo. Karapatan din naman po ni Ma'am Maybelline na magkaso sa inyo kung talaga po mapatunayan na anak niyo yung bata at hindi kayo nagbigay ng sustento. Okay tayo doon?
Okay po, okay, ma'am.
Okay, sige. So,
Kung, kung halimbawa po, ma'am, may magsusustento, magkano po naman yung ang kita ko, ma'am, may ano lang, ah, bilang isang magsasaka, ay talaga pag minsan, ma'am, may pag nakatapos ng tanim, may wala na.
uh, sir, yung pagsusustento kasi, sir,
Wala nang, wala nang kita.
sir, yung pagsusustento, ito siguro pang ilang beses ko nang sinabi, no, Shari?
Baka naman, ma'am, hindi ko kaya, eh, pakulong niyo na lang ako kung anong ikakaw sa akin.
Sir, lilinawin ko po ha. Ang pagsusustento po, ang pagbibigay po ng suporta sa anak, responsibilidad po yan ng parehong magulang, ng tatay, ng nanay. Ngayon, kung talaga pong kayo ang tatay, nakadepende po ang inyong isusustento sa kung ano po yung pangangailangan ng bata, yung share na dapat po sa inyo, at kung ano rin po yung inyong kakayahan. Naiintindihan ko po, kayo po ay isang farmer, tama?
Opo, ma'am.
Mm, bilang isang magsasaka, naiintindihan ko din po na hindi din po, kumbaga tuloy-tuloy, depende po sa season, kung ano po yung inyong magiging kita, or depende po sa kung gaano kadami siguro ang inyong maibenta or maani. So, yun po, depende po sa kung magkano po yung inyong kikitain, yun lamang din po yung nararapat na ibigay doon sa bata.
Kasi ang susuporta na lang po dyan eh ako eh, pero yung aking asawa kontra, galit eh.
Ay kung talaga pong kayo ang tatay, Sir Marlon, kahit kontra po ang inyong misis, responsibilidad niyo po na magbigay kayo ng sustento doon sa bata.
Opo, okay, okay, ma'am.
Okay, yun lamang po yung nais namin na mapaintindi sa inyo na bilang kung kayo po ang tatay talaga, mapatunayan natin through D N A test na kayo po ang tatay, eh nararapat po na kayo ang magbigay din ng sustento. Ma'am Maybelline, hindi po porket siya mapatunayang tatay, eh fully sa kanya na po tayo aasa. Okay? Again, kagaya na sinabi ko, responsibilidad yung dalawa yan. So
Opo.
Ano po ba, ma'am, ano po ba to?
kayo po ay nag...
Napapanood sa T V, ma'am?
Yes, sir. Live po tayo sa Wanted sa Radyo, sir.
Ay, sa radyo lang po to, ma'am. Sa radyo lang.
Um, napapanood po tayo sa T V five, Sir Marlon.
Ah,
Sir Marlon?
uh, opo.
Opo, ganito na lang po, sir. Um, i-coordinate po natin yung sa pagpapa-E C D N A po ninyo, ha, para makapag-usap din po
Mm.
Opo, ma'am.
kayo ni Ma'am Maybelline. Pero ah, Sir Marlon, nakikinig po kasi siya ngayon. Baka meron po kayong mensahe sa kanya.
Baka may last message kayo, sir.
Yung katotohanan na sinasabi ko sa kanya. Tsaka yung chinichismis ko sa tao. Hindi ako nagchichismis nun sa kanya. Magtinda lang at maghirap ang aking ano, ang ano ko sa kanya. Yung pag minsan masasakit mga salita ng mga anak niya din, hindi ko ho pinapansin. Kahit ang ano ko po eh,
Mm.
ganun lang ho, yun lang ho.
Bakit ka naiiyak, ma'am?
Gawa po kasi nung anak ko talaga, sa totoo lang.
Mm-mm.
Pagka ho sa hapon, uwi na kami. Hindi nga po nakakain kanina, may pakain po si Sir Raffy Idol.
Mm-mm. Mm.
May pakain po kanina. Nasakit po kasi yung paa ng anak ko.
Mm-mm.
Kaya gusto ko pong mapagamot talaga. Hindi po kasi sapat yung kinikita ko eh.
Mm-mm.
Sa pagtitinda po ng gulay at pabubuti, bayad utang lang po talaga.
Mm-mm. Sige, ganito na lang, Ma'am Maybelline, ha? Um, dahil naririnig po kayo ni Congresswoman Jocelyn Tulfo at ni Senator Raffy Tulfo. Nag-text po si Congresswoman Jocelyn ngayon. So sinabi po niya sa akin, o ang text niya, kung ano po yung kailangan niyo sa pagpapagamot po ng bata, kung kailangan pong ipa-check up muna, sasagutin na po yan ng A C I S Party List at ng Wanted sa Radyo. So, uh, Shari, yung mga ganito, lalo na kung bata yung involved, napakalapit sa puso ni Congresswoman yan.
Kaya,
So, mm-mm.
Yes. Um, taga saan po kayo, Ma'am Maybelline?
uh, Barangay San Francisco po, Victoria po,
Sa Laguna.
Sa, sa Laguna.
Laguna po.
Oo, siguro mas maganda, i-coordinate po muna natin kung saang ospital pinakamalapit.
Yes po.
Yes.
Para po doon sa gamutan. Pero ma'am, magbigay din din po kayo ng mensahe kay Sir Marlon po.
Mm.
Uh, ang ano ko lang, kung mapatunayan man o hindi, Willing naman din akong ano yun yung mga ibabato niya sa aking salita po. Pero sa palagay ko po talaga sa sarili ko, alam ko po yun. Kasi bilang babae din po, alam ko po talaga na kung siya o hindi ang ama ho ng anak ko.
Mm.
At yun lang po masasabi ko kay Marlon. Kung yung tinatanggi mo at mapatunayan ko na sa'yo yan, wala ka nang pakialam sa bata, hindi na ako yung sustento lang at hindi kita hinahabol sa pamilya mo. Ayun lang po.
Mm-mm. Okay. At uh, ayun nga, kaya nga tayo magpapa-D N A test, ma'am, para finally, masettle na po yan. Kung talagang siya po ang tatay, managot po siya. At kung hindi po siya yung tatay, eh, habulin po natin kung sino po yung talagang may pananagutan po sa inyo. Okay? Uh, Mister Marlon, Sir, wag niyo pong ibaba ang telepono.
Ah, ma'am.
Makikipag-coordinate po ang isa sa aming mga staff para po ma-schedule na natin kung, uh, kung kailan po kayo um, makakapagpa-D N A. May mensahe po ba kayo kay Ma'am Maybelline?
Kung mapatunayan po talaga na anak ko eh, eh, willing po naman ako na kahit papaano talagang tumulong sa kanya. Ibig sabihin po talagang nasabi ko na anak ko talaga po yung bata.
Mm-mm, mm-mm. So willing naman po kayo, sir, na kung ano po yung pananagutan ninyo ay magbigay po kayo kay Ma'am Maybelline, tama?
Oo, yung sa, sabi nga po ma'am, eh, sa abot lang po ng aking makakaya kasi kung dat, pagdating po doon sa pagsusuporta sa bata, siguro ako lang po, pero yung asawa ko eh talagang galit po sa akin siguro. Yung sa kita ko, doon ko na lang po siya ibabawas na para pambigay sa kanya.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Sige po, sige po. Uh, maraming maraming salamat po, Sir Marlon, sa pagtanggap ng aming tawag.
Opo, opo ma'am.
Huwag niyo po ibaba ang telepono para makausap po kayo ng aming staff.
Salamat.
So ganoon na lang po, Ma'am Maybelline, ang gawin natin.
Opo.
Unahin po natin yung pagpapa-D N A. Uh, sa schedule na po yan ng ating mga reporter. Sasamahan po kayo sa E C D N A. Tapos ganoon din po kay Sir Marlon. Ngayon, yung pagdating po doon sa pagpapagamot sa inyong anak, ma'am, uh, kagaya ng sinabi ko, hanap po tayo ng kung saan po yung appropriate na hospital para mapacheck up po muna siya at malaman po natin, ma'am, kung ano man po yung pangangailangan ng bata.
Opo, salamat po.
Sige, ma'am. Ma'am, uh, by the way, nanonood nga po si Congresswoman <laughs> Jocelyn ngayon at napapanood niya kayo. Ano po ang nais niyong sabihin sa kanya ngayon, ma'am?
Ah, nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Idol, tsaka po sa lahat ng mga staff niya na mga natutulungan niya po.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun lang po.
Mm-mm. Maraming maraming salamat, Ma'am Maybelline.
Opo. Kay Congressman Jocelyn Tul- Congress Jocelyn Human Tulfo.
Mm-mm.
Nagpapasalamat din po ako.
Yes. Maraming salamat din po at uh, nako, sabi ko nga sa'yo, siya rin pagka mga bata talaga malapit kay Congresswoman yan. <laughs> At uh, walang ano-ano pa yun talaga magbibigay yan ng uh, tulong sa kanila.
Yes po.
Maraming salamat, Ma'am Maybelline. Uh, paki-assist na lang siya, Chloe, para makuha na natin yung detalye ng bata.
Maraming salamat.
Thank you so much po.
Salamat po. Magandang hapon po. Ah, Sir Marlon?
Ah, ma'am.
Opo, i-schedule po natin pero ang patakaran po, kumbaga, ito naman dito, lagi po namin uh, sinasuggest para masaayos po natin. Hanggat ah, hindi pa po napapatunayan na sa inyo po, bago po ang D N A testing, at uh, magbigay po tayo para doon sa bata. Saka nyo na po problemahin yung ah, kapag hindi po kayo yung tatay, kapag napatunayan na po.
Mm.
Pero sa ngayon, hanggat kayo po yung tinuturo, eh, magbigay po tayo para doon sa bata. Lalo na to, sir, meron pong sakit yung bata. Okay, sir? Ah, wag niyo pong ibababa yung linya.
Okay po, siguro.
Opo, Sir Marlon, at ah, kakausapin po kayo ng aming staff. Salamat po. Magandang hapon po, Sir Marlon Siason.